Hello, mga ka-Health Real Talk. Genital Health 101 Special Series, Straight Talk, Zero Shame, 100% science plus practical tips. Let's make genital health normal to talk about. Series roadmap natin with episodes na 10. Genital itch, pangalawa, yeast versus bacterial vaginosis, pangatlo, common STDs, pang-apat, pubic lice, panglima, male genital hygiene and balanitis, sixth, condom masterclass, seventh, genital herpes, eight, HPV and genital warts, ninth, testicular and penile red flags, at ang pangsampu, when to see a doctor. At sa ating episode 1, Makati nga ba? Let's talk about irritation, infection, o yung may kuto sa ari. Mga ka-Health Real Talk, kung nahihiya kang magtanong dito, walang judgment. Makati ba? Yung down there? Normal ba yan o kailangan ng magpatingin? Let's decode. Reminder, genital health equals real health. Hindi ka madumi dahil may pangangati. Pero dapat alam mo ang cause para tama ang solusyon. Ang quick triage, ano ang itsura ng pangangati? Pwedeng irritation o allergy, makati pagkatapos gumamit ng bagong sabon, panty liner, lube o masikip na underwear at walang kakaibang discharge. Pwede rin namang dahil ng yeast o fungal. Ito ay may matinding pangangati, pamumula sa babae. Pwede ring bacterial, may amoy, kulay abo o mahapdi at may pamumula sa glans o balanitis. Pwedeng STDs, pangangati, mahapdi sa pag-ihi at may kakaibang discharge. Pubic lice o yung kuto sa ari, matinding kati lalo sa gabi, may maliliit na nit o itlog sa buhok, minsan may bite marks. Pubic lice spotlight, parasite na kumakapit sa pubic hair. At paano nahahawa? Karaniwang sa sexual contact, pwede rin sa tuwalya, kumot o damit. At anong gagawin? Medicated lotion or shampoo, permethrin 1% or pyrethrins. Ulitin after 7 to 10 days. Hugasan sa mainit na tubig at i-dry hot cycle ang damit, kumot at tuwalya. Sabihan ng partner para sabay kayong magpa-treatment. Umiwas muna sa labing-labing hanggang cleared. Home fixes na safe, mild unscented soap lang, umiwas sa harsh feminine wash. Cotton underwear, magpalit araw-araw, huwag kamutin, gumamit ng cool compress o anti-itch na payo ng doktor. After maglabing-labing, umihi at maghugas. Condom para umiwas sa STDs. For males na uncircumcised, dahan-dahang hilahin ang balat para maglinis. At Tuyuin. Red flags, magpatingin agad. Discharge na may kakaibang amoy at kulay, sugat, paltos o singaw, lagnat, hapdi sa pag-ihi, pananakit sa puson o bayag. Paulit-ulit na pangangati kahit nagbago ka na ng sabon, brief o pads, at hinalang STD o pubic lice. Kailangan ng tamang treatment at counseling. At ang real talk, walang kahiya-hiya sa pag-aalaga ng ari. Prevention plus early treatment ang pinakamura at pinakaprotektado. Hindi lahat ng kati ay allergy. Minsan infection o kuto. Alamin para tama ang lunas. Kung kailangan mo ng step-by-step care plan, mag-DM. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.